Hello everyone, sa muli ipagpapatuloy naman po natin yung ating lesson tungkol po sa pagsasaayos ng ating buhay. Lesson 15 na po tayo mga kapatid. Salamat sa inyong walang sawang panonood, pagsubaybay, pakikinig sa ating mga lessons. At bago po ako magpatuloy, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now ngayon sa ating pagpapatuloy sa ating lesson, lesson 15, tungkol sa pagsasaayos ng ating buhay. Yung ating topic ngayon mga kapatid na tatalakayin, pagsasaayos ng ating buhay tungkol sa pagpapahayag ng salita ng Diyos, ng mabuting balita. Ito po ay napakahalaga sa buhay natin na tayo po ay magpahayag, magpaliwanag, mag-witness, mag-share ng gospel. So mayroon po tayong mga dapat tandaan tungkol po sa pagpapahayag ng salita ng Diyos. Ang una po, ito ay obligasyon ng bawat mananampalataya. So, ang tawag po sa atin mga kapatid, tandaan natin ay followers na po tayo. Kaya as followers, tayo ay may obligasyon na dapat sundin kay Jesus. Hindi lang po ito mga kapatid for pastors only or para sa mga leaders, kundi ang bawat isa ay kabahagi sa pagpapalaganap ng mabuting balita o ng ebanghelyo. Pag mananampalataya ka ng ating Panginoong Hesus, kabahagi ka. Ayon po dito sa Gawa 8:4, tingnan po natin ang iglesia. Sabi po dito, dahil dito, nagkahiwa-hiwalay ang mga mananampalataya sa iba't ibang lugar. Take note, ang nakalagay po dito mga kapatid, mga mananampalataya sa iba't ibang lugar. Walang sinabi diyang pastor, leaders, o kung anumang posisyon mayroon. Kundi ang sinasabi, mga mananampalataya sa iba't ibang lugar. Nagkahiwa-hiwalay daw sa iba't ibang lugar. At anong ginawa nila? Ang sabi, ngunit saan sila makarating ay ipinapangaral nila ang salita. So ibig sabihin, ginagampanan nila ang kanilang obligasyon. So mga kapatid, yan po ang dapat nating maunawaan tungkol sa pagpapahayag ng mabuting balita. Obligasyon po ito. At number 2 na dapat nating maunawaan tungkol sa pagpapahayag ng salita ng Diyos, ito ay utos na gumawa tayo ng disciple ni Jesus. Utos yan mga kapatid, making disciple. Hindi mahalaga mga kapatid ang dami ng tao sa simbahan. Ang halaga, sila ba ay tunay na disciple ni Jesus? Kasi aanhin mo naman kung marami nga ang nag-church, marami nga ang attendance, pero hindi naman mga disciple ng ating Panginoon. So ang concern ng ating Panginoong Jesus dito, yung pagiging disciple. Sa atin naman, ang concern natin kung bakit nagba-Bible study tayo, Nagtuturo tayo ng discipleship, gumagawa po tayo ng mga programa, maipahayag, maihatid lang po yung mabuting balita, yung gospel, upang sila ay maging disciple ng ating Panginoong Hesus. Yan pong heart natin. At ito rin po ang heartbeat ng Panginoon, disciple making, soul winning, na ang tao ay makakilala sa ating Panginoon. So sa making disciple, kailangan po ang tiyaga. Kailangan po yung katapatan, kailangan po yung tunay na commitment, yung consistent po tayo. Courage, mayroon talagang tapang and passion. Mainit po tayo sa paglilingkod sa ating Panginoon. So kailangan din dito mga kapatid ang hindi mabali-baling suporta sa iglesia, suporta sa ministry, and also sa pastors. At kailangan din ang good example sa tunay na paglilingkod. Kasi ano ang ibibigay natin na encourage na magiging disipulo sila ng Panginoon kung hindi nga natin nasusuportahan ang iglesia, yung ministry, wala tayo lagi, at hindi natin nasusuportahan yung ating mga pastors sa kanilang mga vision and mission, di ba? So, the Bible says in Matthew chapter 28 verse 19, "Kaya't habang kayo'y humahayo, gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng bansa." So, napakaliwanag. At ang sabi, bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. So, utos po ng Panginoon, go and make disciples. Kaya ito po ang mga dapat nating maintindihan sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos. Hindi itinulak ka lang, kundi utos ito ng ating Panginoong Hesus. At number 3, ito ay hindi dapat ikahiya. So, ang pagpapalaganap ng salita ng Diyos, hindi dapat ikahiya yan. Kung nahihiya man tayo, dapat labanan natin yan. Kasi tayo po ay naglilingkod na sa Kanya. Ipahayag si Jesus sa mga friends and also sa ating mga pamilya. Mag-share sa Facebook kung kinakailangan, sa YouTube, or mamahagi ng tracts, or mag-invite para sa Bible study. Mag-invite para sa cell group, sa discipleship. Hindi ka man nakapag-share, through invitation mo sa kanila, parang nakakapag-share ka na rin. Bakit? Kasi dumadalo sila at makapakinig sila ng salita ng ating Panginoon. Sinasabi po sa Roma 1:16, si Pablo, ganito po ang prinsipyo ni Pablo. Sabi niya, hindi ko ikinakahiya ang magandang balita sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng bawat sumasampalataya, unay sa mga Hudyo at gayon din sa mga Griego. So ang magandang balita pala mga kapatid, ito po yung kapangyarihan ng Diyos o paraan ng Diyos para ang tao ay magkaroon ng kaligtasan. Kaya importante na maibahagi ang salita ng ating Panginoon. So pang-apat po na dapat nating maunawaan tungkol sa pagpapahayag, pagbabahagi ng salita ng Diyos, ito po ang paraan para ang tao ay makaalam ng kaligtasan. Ang panawagan ng Diyos ay sa pamamagitan na po yan ng gospel.
Kaya dapat maipahayag ito para malaman nila ang paraan kung paano maligtas ang tao. Halimbawa na lang yung pangangaral ng mga apostol. Sinasabi po sa Gawa 4:4, gayon man, marami sa nakarinig ng kanilang pangangaral ang sumampalataya kay Jesus. Kaya't umabot sa 5,000 ang bilang ng mga lalaki. O dahil daw sa pangangaral, marami ang nakarinig at sumampalataya. So, napaka-importante po na mayroon talagang mag-share, mayroong mangaral. Dito naman sa Gawa 8:12, ang sabi, ngunit nang ipangaral ni Felipe ang magandang balita tungkol sa paghahari ng Diyos at tungkol kay Hesukristo, sumampalataya at nagpabautismo ang mga lalaki at babae. Kita nyo? Dahil sa pangangaral ni Felipe tungkol sa paghahari ng Diyos at tungkol kay Hesukristo, sumampalataya at nagpabautismo ang lalaki at babae. Kaya nais po ng Panginoon na maging instrumento ka ng kanyang mabuting balita. Kaya ka nga follower dahil gagawin ka niyang fishers of men. Sinasabi din po sa Roma 10:14 at 17. Ang sabi dito, paano naman sila tatawag sa kanya kung hindi sila sumasampalataya? Paano sila sasampalataya kung wala pa silang napakinggan tungkol sa kanya? Paano naman sila makakapakinig kung walang mangangaral sa kanila? So napaka-importante na mayroong mangaral. Bakit? Sinasabi sa verse 17, kaya't ang pananampalataya ay bunga ng pakikinig at ang pakikinig naman ay bunga ng pangangaral tungkol kay Kristo. Walang makapakinig at walang sasampalataya kung walang nangangaral. Kaya importante na i-share, ipalaganap natin ang salita ng Diyos at ikaw, kapatid, tayo ay gagamitin ng Panginoon. Tayo ang gagawin niyang instrumento dito. Kaya para sa aking iiwanang conclusion, mga kapatid, tayo ay pinagkatiwalaan ng Panginoon sa kanyang salita. Bagamat iba't ibang kaloob, pero ang salita ng Diyos ay ipinagkaloob sa atin at binigyan tayo ng karapatan na ipangaral yung gospel. Kaya mga kapatid, dapat nating unawain at tanggaping kabahagi tayo sa pagpapalaganap ng kanyang salita. Kaya dapat maayos na ito sa ating mga buhay. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang pagsubaybay, panunood. Magkita-kita po tayo sa ating susunod na lesson. Salamat po. God bless everyone.